Hello! How are you everyone? Magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Yan. Anyway, ah, napakagandang, isang magandang Huwebes ng hapon sa inyong lahat. Yeah, ako ay magda-drive papunta sa isang client namin dito sa uh, B C or here in British Columbia, uh, Langley, uh, City of Langley. Yan. So, punta ako ng isang turkey farm. Uh, magkakandak ako ng brooding assessment and blood collections doon sa mga turkey nila na isi-shift or, or isi-ship na. So, for shipping. So, yung malalaki na, and then brooding assessment doon sa mga bagong poults. So, bagong, bagong place nila. Nag-place sila kahapon. So, anyway, I will explain it to you later kung ano yung brooding assessment. And then, anong ginagawa namin sa sa blood kapag nagkolekta kami ng blood. Anyway, ah, uh, punta, gusto kong i-share sa inyo kung ano yung uh, uh, full-time job ko. So, last time dun sa mga vlogs ko, so pinakita ko dun sa inyo dun sa aking part-time job. So, broiler farm yon. So, nagpa-part-time ako every Saturday doon kasi, yeah, yung farm na yon ay ako ang nag-manage doon. Ako yung nag ako yung farm manager doon. So, meron kaming four hundred thousand to half million uh, organic broiler doon. So, ako nag-manage doon for almost two years. And then, yeah. And then ngayon, ang uh, let's say, yung full-time job ko ngayon is uh, ako ay field laboratory technician. Yeah, yan yung full-time job ko. So, anong ginagawa ng isang field laboratory technician? Actually, my company is uh, uh, the name of my company is Poultry, Poultry Health Services. So, we provide uh, health services for poultry, sa madaling salita. So, kami yung nagsa-service or veterinary service sa lahat ng uh, poultry farm dito sa buong British Columbia. So, it's either broiler yan, layer, turkey, uh, pigeons, and ducks. We have ducks also. Yeah. Lahat ng poultry. Name it. Yeah. Uh, yeah, so Actually, dito magti three months pa lang ako sa full time job ko. So kasi dati galing ako sa farm and then yeah, nag-apply apply ako dito and then natanggap naman ako kasi may ex- marami akong experience experience sa poultry farming. And then since uh, kahit papaano may knowledge tayo sa management and then some veterinary, since veterinary technology graduate po ako diyan sa Pilipinas. So yeah, so sa madaling salita, veterinary technician ako, ako dito. So anyway, ang trabaho ko is mostly nasa field kami ng aking, so meron akong colleagues dito, mga puti din, mga puti, yeah. Yung boss ko is a veterinarian. So he's a poultry veterinarian. And then yeah. So ang main office namin is from is in Alberta. Alberta, yun yung main office. So may mga branches din kami sa ibang province. Yon. Yon. So ano nga ba ang trabaho ng field laboratory technician or veterinary technician? So simple lang po ang trabaho namin. So nasa field kami. Uh, nagbi-visit kami sa mga farms. And then nagkokolekta kami ng blood, ng dugo, ng poultry. Nagko-conduct kami ng mga brooding assessments para sa mga sisiw. And then minsan nagko-conduct kami ng post-mortem sa farm or sa laboratory kasi meron kami ditong small laboratory. So may mga labor- laboratory works din ako. So minsan nag-a-assist ako kay Doc. So tinutulungan ko si Doc sa pag postmortem. Minsan kami na, kami yung nagpo-postmortem. Hinahayaan kami ni Doc kasi train naman kami dyan. So madali lang naman mag-conduct uh, ng postmortem. So kasi hindi na naman pag-identify kasi ng sakit, hindi lang postmortem eh. Meron din laboratory examination para sa confirmatory or para makasiguro ka kung ano yung tumama na sakit talaga, kung anong virus o bacteria yung yung present doon sa sakit na yon. So yon. And then ano ba? Nag uh, gumagawa din kami ng Cocci scoring. So nag-evaluate kami ng uh, sa Cocci scoring, ang process na yun is so evaluation yon nung pag-check ng gut kung healthy ba yung intestine o yung gut ng mga manok, especially broiler. Yeah. So ginagawa namin Cocci scoring mostly on in on ano in broilers. Yeah, yun. Ano pa ba? Uh, yeah, nagko-conduct din kami ng audits, auditing sa mga Uh, like, like for example, vaccination audit. Yon, minsan sumasama ako doon. So, since ako ay maraming experience sa vaccine, vaccination, so nag so binigyan tayo ng uh, ng what do you call this? Uh, ng uh, binigyan ako ng authorization o binigyan ako ni Doc ng authorization para gawin yon. And then ginagawa din namin yung catch audit. So ibig sabihin ng catch audit, dito kasi pag nag-harvest ng manok, uh, may mga sinusunod na procedure. Ang tawag dun sa mga nanguhuli ng manok is chicken catcher. So ino-audit namin yon kung paano nila hinahandle yung manok. So nandun kami sa gabi, ino-audit uh, audit namin yon. Meron kaming checklist. Yon, kung tama bang yung ginagawa nila. Yon, and then most, yeah, yun lang. Yung mostly yung ganong mga ano. And then, pag may mga, like for example, pag merong case ng mga bird flu or bird, bird, bird flu season, so nasa labas kami, nag-swab kami ng mga farm, punta kami sa buong B C. Lahat ng farms na hawak namin sa buong B C. So, enjoy yung trabaho kasi nasa field ako lagi, katulad ngayon, pupunta ako sa isang turkey farm. Yeah, it's a turkey farm. Uh, different barn. Merong bagong place sila na poults. Ang tawag sa sisiw ng turkey is poults. Yeah, poult. So, magkakandak ako ng brooding assessment. And then, magko-collect din ako ng blood doon sa mga, doon naman sa ibang barn na isi-ship nila. So, yun, interesting na trabaho. And I really love kasi marami ako natututunan, especially sa technical side ng farming, uh, sa veterinary, something like that. Yeah. Yun, and then, yeah, ano pa ba? Ano pa bang trabaho ng field technician? Yun, minsan, ah, yeah, naggumagawa rin kami ng paperworks. So, after namin mag-field, uh, lahat ng cases na pinuntahan namin o lahat ng mga farm na pinuntahan namin, so meron kaming software na ginagamit. So, lahat ng case, doon namin tinatype. Yeah, centralized lahat. And then, kapag uh, flock check, nagche-check kami ng mga flocks, ng birds, mayroong reporting na ginagawa, gumagawa ako ng report, ano yung na-observe ko doon. Yeah, ganun lang kasimple. And then, enjoy yung trabaho. So, lagi kang nasa field. At, uh, yeah, hindi less stress compared doon sa farm. Nung nag-work ako sa farm, as a farm manager, yeah, mamanage ako ng tao, mamanage ako ng, ng, ng farm, ng mga uh, chickens, ng broiler. Yeah, so yeah, siguro uh, yun lang muna yung may share ko sa inyo. So next time, uh, sunod na vlog ko, ipapaliwanag ko sa inyo kung ano yung kung ano ibig sabihin ng anong ginagawa namin sa pag uh, nagkakanda kami ng brooding assessment, anong ginagawa namin sa bloods kapag nagkolekta kami, yeah, yung serology, paliwanag ko sa inyo. And then do, yung cocci scoring, kung ano ba yung cocci scoring na tinatawag. Yeah, yun yung mga ganon. So, yeah, since, uh, uy, mali. Since uh, malapit na ako dito sa farm na pupuntahan ko, uh, ako muna ay magpapaalam sa inyong lahat yon. Well, actually, this is my my service. Uh, meron kaming small truck, pickup truck na service. Yeah, service ko to araw-araw. Hindi lang naiuwi sa bahay. Yun. Pag sa office lang, pag lalabas ka, nasa office lang yung yung sasakyan mo, then gagamitin mo to pag yung sasakyan ng company kapag nag-field. And then next time, this coming October, a-attend ako ng conference, conference, uh, conference. Yeah, conference, uh, conference. Yeah. Huh, nakakabulo lang English. Ano ba yan? Yeah, conference sa Alberta. So, interesting yon. Mami-meet ko lahat ng mga technicians sa buong, uh, let's say buong Canada. So, iba't ibang province yung mga province yung uh, yung delegates. Yon. So, ako from B C, delegates ako ng company namin. So, yon. So, I'm looking for that uh, conference and then I like it. And then siguro soon, I'm gonna take some uh, short-term short-term course on poultry production, on poultry management or poultry health management. Yeah, something ganon. So, hopefully tulungan ako ng company and then open naman sila para kung mag-aaral ka. Yeah, and si Doc, tutulungan daw niya ako. Uh, mabait naman sila. Ayun, so anyway, thank you guys sa panonood and sana kung nagustuhan niyo yung video ko, shinare ko. Kung meron kayong questions, yeah, you're free to comment. So, lagay niyo lang yung comments niyo dun sa ano, uh, comment section. And then, yeah, kung tulad ng sinabi ko dati, kung meron akong alam na farm na may, since umiikot ako sa lahat ng farm, uh, kapag may may mga farmers na nangangailangan ng worker, kung dito man sa loob ng Canada or they are willing to hire a foreign worker from outside of Canada. So sabihin ko sa inyo. Uh, gusto ko rin makatulong sa inyo. So yun, so maraming maraming salamat at uh, paki-subscribe na lang po, and yeah, hit the notification bell button and then yeah, yung subscribe subscribe button, yeah. So yun lang po at uh, maraming maraming salamat and then hanggang sa muli. Bye.